Natatandaan ko po ang sinabi ng isang representative na sila ay mga representante ng taong bayan, ng bawat distrito, ng bawat probinsya halimbawa, para magtanong sa mga ahensya pagdating nga sa budget hearing. At siyempre hindi naman ligtas dyan itong O V P at ang dating DepEd, ano ho, hindi talaga ligtas dyan. Lahat yan pinagdadaanan. Ang nangyari lang kasi, kaya lalong naging sensational, lalong, lalong naging usapin itong budget hearing na ito, ay itong kabastusan at pagiging arogante nga na itong si Tambaloslos. Hmm. Ayan. Ayaw matanong. Diba? So eto, balikan lang natin. Ang ibig sabihin, accountable etong si Sara Duterte sa taong bayan. Pero yun nga, umiiwas. So, sino dapat ang magalit dito? Hindi naman yung mga representante. Hindi naman etong mga, mga uh, congressman na ito. Hindi dapat. Wala na tayong nakitang galit na congressman. Ang totoo niyan, sa bawat hearing, si Sara Duterte, yung tipong galit at asar na asar na. Bilang isang opisyalis, talaga ba yan ang ipapakita mo? Ano yun? Naghahari-harian ka? Buwesit talaga lang. Ano? Buwesit lang talaga. So ito napakaganda. She may not like our questions last hearing. She may not like being questioned about the O V P expenses. She may not like sitting with us here in the house. Dahil nga daw, aatakihin daw sila. Ano to? Talaga ba? Naging leader ka, gusto mong umupo sa pwesto sa gobyerno, tapos gusto mo lahat sunod-sunuran sa'yo? Walang titingin? Walang magki-criticize? Paano yung tinatawag na checks and balances, di ba? She may not like sitting here with us or with us here in the house, but she is accountable to the people. Dapat managot ang taong bayan or managot ka sa taong bayan. So ito yung sinasabi ko madalas na mukhang, mukhang ito na yung pagkakataon na lahat ng mga kababayan natin ay magising na. Dahil ni minsan hindi ito nangyayari ah, ng isang vice president ay naging ganito kabastos, naging ganito ka-arogante, at umiiwas sa mga katanungan, mga katanungan ng mga representante ng bayan, ng taong bayan. Hmm. Ganyan, ganyan po ang, ang inasta na itong si Sara Duterte. And she was, she has this sworn duty to the Constitution, being the head of the agency to be here para po ipagtanggol or malaman natin yung budget niya. Yun. Yun ang totoo. Pero napakaganda na akala, akala siguro ni Sara Duterte, this is about her. Pero this is about O V P's budget. Ang iniisip kasi natin si, si Duterte ay aatakihin siya. Iniisip niya na Na mas marami, mas marami ang hindi niya kaalyado dyan. Yan, nasanay kasi kayo doon sa idea na marami kayong kaalyado at lahat ng kaalyado niyo ay tango lang ng tango sa inyo. Kaya ngayon, hindi kayo sanay. Nakukonti na yung tagapagtanggol niyo dyan sa Kongreso at lalong-lalo sa Senado. Good luck, mga Duterte.